Hanggang ngayon, hindi ko pa rin makakalimutan ang gabing iyon. Ilang taon na ang lumipas pero sariwa pa rin sa isip ko ang lahat, na para bang kahapon lang nangyari. Minsan, sa kalagitnaan ng gabi, nagigising ako, basang-basa ng pawis, hinihingal, at naririnig ko pa rin sa aking isipan ang nakakabinging tunog ng bus na yon. Ito ang kwento kung paano ako sumakay sa huling biyahe ng bus sa terminal. Ang bus na hindi na nakarating sa dapat nitong puntahan. At kung paano nasira ang buhay ko magpakailanman. Nagsimula ang lahat sa isang ordinaryong Biyernes ng gabi. Pagod na pagod ako galing sa trabaho. Call center agent ako sa isang malaking kumpanya sa Ortigas. Limang taon na akong ganito, puyat, pagod, at parang nauubos na ang lakas ko sa araw-araw na cycle ng trabaho at traffic. Uwi dapat ako sa probinsya namin sa Quezon para sa pista. Miss na miss ko na sila mama at papa, at ang mga kapatid ko. Isang taon na rin mula noong huli akong umuwi. Kaya kahit pagod, tiniis ko. Kailangan kong makauwi. Pagdating ko sa terminal sa Cubao, para akong sasalubungin ng isang halimaw na gawa sa libo-libong tao at ingay. Mag-aalas diyes na ng gabi pero parang hindi nauubos ang mga pasahero. Puno ang mga upuan. Mahaba ang mga pila sa ticket booth. Ang amoy ng usok, pawis at pagkain ay naghahalo sa mainit na hangin. Nakipagsiksikan ako, bitbit ang mabigat kong backpack na puno ng pasalubong. Ang plano ko ay sumakay sa alas diyes la medya na bus, ang pangalawa sa huling biyahe. Pero sa kasamaang palad, sa haba ng pila, naubusan ako ng ticket. Sold out na po, sir. Yung last trip na lang, alas onse trenta, sabi sa akin ng babae sa tiketan na halatang pagod na rin. Wala akong nagawa kundi maghintay. Humanap ako ng isang bakanteng semento na maupuan sa isang sulok, malayo sa karamihan. Sumandal ako sa pader at ipinikit ang aking mga mata. Ang ingay ng terminal ay unti-unting naging parang puting ingay na lang sa aking pandinig. Ang pagod ay unti-unti nang gumagapang sa buong katawan ko. Halos isang oras din akong naghintay. Nang tiningnan ko ulit ang relo ko, alas onse na. Konting tiis na lang. Maya-maya pa, inanunsyo na ang last trip. Pero pagdating ko sa pila, ganoon pa rin. Sobrang daming tao. Nagsisiksikan, nagtutulakan. Nagsimula na akong mawala ng pag-asa. Mukhang hindi na naman ako abot. Mukhang sa sahig na naman ako ng apartment ko matutulog ngayong gabi. Nang biglang may kumalabit sa akin. Isang matandang lalaki, marahil dispatcher ng ibang bus company. Payat siya at maitim, at ang mga mata niya ay may kakaibang kinang. "Boss, pauwi ka ng probinsya?" Tanong niya sa akin, ang boses niya ay medyo magaspang. Tumango ako. "Opo, sana. Kaso mukhang wala ng pag-asa dito." Ngumiti siya at nakita ko ang mga ngipin niyang kulay pula dahil sa nganga. May isa pang bus. Special trip.
Papuntang Lucena. Dadaan ang lahat ng bayan sa Quezon. Kung gusto mo, may bakante pa. Aircon din. Itinuro niya ang isang madilim na bahagi ng terminal, malayo sa mga maliwanag na platform ng mga kilalang bus company. Sa una, nag-alangan ako. Mukhang tagong-tago yung lugar. Pero sa sobrang desperasyon kong makauwi, sinundan ko siya. At doon, nakita ko ang bus. Luma na ito. Ang pintura ay kupas na at wala itong pangalan ng kumpanya, walang logo, walang kahit anong marka. Ang tanging nakasulat sa harapan, sa isang piraso ng karton na isinabit lang, ay biyaheng probinsya. Parang kinalawang na ang mga gilid ng bintana at ang mga gulong ay mukhang pudpud na. Kung sa ibang pagkakataon, hindi ako sasakay dito. Pero pagod na ako at gusto ko nang umuwi. Magkano po, Manong? Tanong ko. Parehas lang sa iba. Sakay na, paalis na rin kami, sabi niya, at pagkatapos ay nawala na siya sa dilim. Nag-aalangan man, umakyat ako sa bus. Ang hagdanan ay mataas at medyo gumigiwang. Pagpasok ko, isang malamig na hangin ang sumalubong sa akin. Malakas ang aircon, pero may kasama itong amoy. Amoy ng lumang bagay, parang pinaghalong alikabok at sampagita na natuyo. Kakaiba. Hindi rin gaanong maliwanag sa loob. Ilan lang ang ilaw na bukas, at ang mga ito ay kulay dilaw at andap-andap pa. Kakaunti lang ang pasahero. Siguro mga sampung tao lang kami sa buong bus. Sa unahan, may isang babaeng nasa mga trenta anyos na nakatingin lang sa bintana. May isang mag-asawang nasa middle age na natutulog na. Sa likod, may isang grupo ng tatlong kabataang lalaki na nagtatawanan at nagkukulitan. At sa bandang gitna, may isang matandang babae, si Aling Nita. Nakilala ko siya agad dahil taga-kabilang baryo lang namin siya. Paminsan-minsan ko siyang nakikita sa palengke kapag umuwi ako. Nginisian niya ako. Leo, iho, ikaw pala. Uwi ka rin? Gumaan ng kaunti ang pakiramdam ko. At least may kakilala ako. Opo, Aling Nita. Para po sa pista. Ngumiti ako pabalik at umupo sa bakanteng upuan sa tapat niya. Ang konduktor ay isang payat na lalaki na nakatayo malapit sa pinto. Nakayuko lang siya at natatakpan ng kanyang sombrero ang kanyang mukha. Hindi siya nagsasalita. Hindi siya naniningil ng pamasahe. Ang driver naman ay isang malaking anino lang. Hindi ko maaninag ang mukha niya dahil sa dilim ng unahan at sa kurtinang nakasabit sa likod ng kanyang upuan. Ilang sandali pa, umandar na ang bus. Dahan-dahan itong umalis sa madilim na sulok ng terminal at lumabas sa kalsada ng Cubao. Sumandal ako sa bintana, pinapanood ang mga ilaw ng syudad na unti-unting lumalayo. Sa wakas, makakauwi na rin ako. Hindi ko alam na iyon na pala ang simula ng pinakamahabang gabi ng buhay ko. Ang unang oras ng biyahe ay normal. Tahimik ang lahat, maliban sa mahinang tawanan ng mga kabataan sa likod. Nakatulog ang karamihan.
Ako naman, kahit anong pilit kong matulog, hindi ako dalawin ng antok. May kung anong bumabagabag sa akin na hindi ko maintindihan. Isang pakiramdam na parang may mali. Napansin ko na wala kaming nadaan ng toll gate ng South Luzon Expressway. Impossible iyon. Lahat ng bus na papuntang Quezon ay doon dumadaan. Sa halip, nasa isang makitid na kalsada kami na napapaligiran ng malalaking puno sa magkabilang gilid. Madilim sa labas at tanging ang headlight lang ng bus ang nagsisilbing ilaw. Tiningnan ko si Aling Nita. Gising pa rin siya, at sa liwanag ng buwan na tumatama sa bintana, nakita kong mahigpit ang hawak niya sa kanyang rosaryo. Sinubukan kong baliwalain ang kaba ko. Baka nga, tulad ng sabi ng dispatcher, special trip ito. Baka may alam na shortcut ang driver. Ipinikit ko ang aking mga mata at sinubukang mag-isip ng masayang bagay, tulad ng litson sa pista at ang mga kwentuhan namin ng aking mga kapatid. Pero hindi nawala ang pakiramdam. Lalo pa itong lumala nang mapansin ko ang mga bintana. May makapal na dumi sa labas nito na parang hindi pa nalilinisan ng ilang taon. Sinubukan kong punasan ang isang bahagi gamit ang manggas ng jacket ko, pero imbes na luminaw, mas lalo lang kumalat ang dumi na parang mantika. Kakaiba. At ang lamig sa loob, hindi na ito normal na lamig ng aircon. Para itong lamig na tumatagos hanggang sa buto. Nagsimula na akong manginig. Aling Nita, mahinang tawag ko. Okay lang po ba kayo? Napansin niyo po ba, parang hindi na po ito ang tamang daan papuntang S L E X? Tumingin siya sa akin, at ang mga mata niya ay puno ng pag-aalala. Hindi ko rin alam, iho. Kanina pa nga ako kinakabahan. Iba ang pakiramdam ko sa biyaheng ito. Hinigpitan niya ang hawak sa kanyang rosaryo at nagsimulang bumulong ng dasal. Ang kaba ko ay naging takot. Tiningnan ko ang ibang pasahero. Ang iba ay mahimbing na natutulog. Ang mga kabataan sa likod ay tumahimik na rin. Sinubukan kong kausapin ang isa sa kanila. Isang lalaki na mukhang pinaka-approachable sa kanilang tatlo. Medyo mayabang ang dating niya. Pare, sabi ko, lumipat ako ng upuan para mas mapalapit. Napansin mo ba yung daan? Parang naliligaw yata tayo. Tiningnan niya ako mula ulo hanggang paa, na parang sinusuri kung sino ako. Relax ka lang, bro. Baka bagong ruta lang to, mas mabilis siguro. Saka, anong magagawa natin? Loner tong driver at konduktor, tingnan mo, di man lang nagsasalita. At tumawa siya ng mahina kasama ang mga kaibigan niya. Naramdaman kong para akong tanga. Nagmukha akong praning. Bumalik ako sa upuan ko, napahiya. Siguro nga, oy lang ako. Pagod lang siguro ito. Sinubukan kong kuhanin ang phone ko mula sa bulsa. Ite-text ko sana si Mama para sabihin pauwi na ako.
Pero laking gulat ko nang makita ko ang screen. No signal. Impossible. Saan mang parte ng biyahe papuntang Quezon, laging may signal kahit mahina. Sinubukan kong buksan ang G P S. Isang blangkong mapa lang ang lumabas. Walang kalsada, walang pangalan ng lugar. Isang itim na screen na may maliit na asul na tuldok na kumakatawan sa akin. At ang tuldok na iyon ay nasa gitna ng kawalan. Doon na nagsimulang manindig ang lahat ng balahibo sa katawan ko. Hindi na ito guni-guni. Hindi na ito pagod lang. May mali. May totoong mali. Pagkalipas ng halos dalawang oras na biyahe sa madilim at masukal na daan, biglang bumagal ang takbo ng bus. Natuwa ako sa simula. Akala ko, hihinto na kami sa isang gasoline station o kaya ay sa isang terminal. Pero sa labas, wala akong makitang anumang istasyon o kabahayan. Puro puno lang. Maya-maya pa, may naaninag kaming mga ilaw sa di kalayuan. Mga ilaw mula sa mga poste at bahay. Isang bayan. Nakahinga ako ng maluwag. At least, may sibilisasyon. Pero habang papalapit kami, napansin kong kakaiba ang bayan na ito. Ang mga bahay ay luma, gawa sa kahoy at bato, parang mga bahay noong panahon pa ng mga Kastila. Ang mga post ng ilaw ay parang mga gasera na may mahinang, dilaw na apoy. At ang pinaka nakakakilabot sa lahat, wala ni isang tao sa labas. Walang naglalakad, walang sasakyan, walang ingay. Para itong isang ghost town mula sa isang lumang pelikula. Dumaan ang bus sa gitna ng bayan. Ang tanging tunog lang na maririnig ay ang ugong ng makina ng bus. Nakadungaw kaming lahat sa bintana, ako, si Aling Nita, at kahit yung mga mayayabang na kabataan sa likod, lahat kami ay nagtataka at kinikilabutan sa aming nakikita. At sa gitna ng plaza ng bayan, biglang huminto ang bus. Isang malakas na hiss ang narinig namin nang bumukas ang pinto. Ano ba yan? Bakit tayo tumigil dito? Sigaw ng isa sa mga kabataan sa likod, yung pinakamaingay. Siya siguro ang leader ng grupo nila. Tumayo siya at naglakad papunta sa unahan. Hoy, manong driver! Anong trip to? Bakit tayo nandito? Hindi sumagot ang driver. Nanatili lang itong anino sa kanyang upuan. Ang konduktor naman ay nakatayo pa rin sa pwesto niya, nakayuko, walang imik. Nainis ang lalaki. Lumapit siya sa bukas na pinto at sumilip sa labas. Isang makapal at mabahong hamog ang unti-unting pumapasok sa loob ng bus. Amoy lupa na nabasa, amoy bulok na dahon. Hoy! May bababa ba?
Ano ba? Malalate na kami. Sigaw niya sa kawalan. Walang sumagot. Tanging ang ihip lang ng malamig na hangin. Naiinip na bumuntong hininga ang lalaki. Akma na siyang babalik sa kanyang upuan nang biglang may gumalaw mula sa hamog sa labas. Hindi ko nakita ng malinaw kung ano yon. Masyadong mabilis. Isang bagay na mahaba, maputla, at parang ugat ng puno ang biglang bumaril mula sa labas at pumulupot sa kanyang kanang paa. Ano to? Sigaw niya. Sinubukan niyang sipain yon pero mas lalo lang humigpit ang pagkakapulupot. At sa isang iglap, hinila siya palabas ng bus. Isang nakakabinging sigaw ang pinakawalan niya. Isang sigaw ng purong takot at sakit. Tulong! Tulungan niyo ako! Narinig namin ang kaladkad ng kanyang katawan sa sementadong daan, palayo sa bus. At pagkatapos, katahimikan. Isang nakakabinging katahimikan. Kasabay nito, isang malakas na kalabog ang narinig namin nang biglang sumara ang pinto ng bus. Lahat kami ay natigilan. Parang huminto ang pag-ikot ng mundo. Ang dalawang kaibigan ng lalaki ay nakatingin lang sa pinto, hindi makapaniwala. Ang isa sa kanila ay nagsimulang umiyak ng tahimik. Ang mag-asawa sa unahan ay nagising at nagtatanong kung anong nangyari. Si Aling Nita ay nanginginig sa takot, ang kanyang mga labi ay halos puti na sa pagdarasal. Ako? Parang binuhusan ako ng isang baldeng yelo. Ang takot na kanina ko pa nararamdaman ay sumabog sa loob ko. Hindi na ito isang masamang panaginip. Totoo ito. Totoong totoo. At sa gitna ng aming pagkatulala, umandar na muli ang bus, dahan-dahang iniiwan ang karimarimarim na bayan na yon. Hindi na namin nakita kung ano ang nangyari sa lalaking hinila palabas. Pero alam naming lahat, sa kaibuturan ng aming mga puso, na hindi na namin siya makikita pang muli. Ang katahimikan sa loob ng bus pagkatapos ng insidenteng iyon ay mas nakakatakot pa kaysa sa anumang sigaw. Wala nang naglakas loob na magsalita. Ang dalawang natirang kabataan sa likod ay magkayakap, nanginginig sa takot. Yung isa, si Mark, ang nakausap ko kanina, ay namumutla at paulit-ulit na bumubulong, hindi totoo to, hindi totoo to. Si Aling Nita ay humahagulgol na. Diyos ko po, patawarin niyo kami. Nandito na tayo sa lugar nila. Ang bus ng mga kaluluwa. Hindi na tayo makakaalis. Tumingin ako sa kanya, ang puso ko ay kumakarera. Ano pong ibig niyong sabihin, Aling Nita? Anong bus ng mga kaluluwa? Humarap siya sa akin, ang kanyang mukha ay basang-basa ng luha. Ito ang kwento ng mga matatanda sa atin, iho. Isang bus na sumusundo sa mga ligaw na kaluluwa o sa mga taong desperado nang umuwi sa gabi. Dinadala sila nito sa isang lugar na hindi para sa mga buhay. Isang lugar sa pagitan ng mundo natin at ng kabilang buhay. Ang bayan na nadaanan natin yon na siguro ang kanilang huling destinasyon. Ang mga sinabi niya ay parang mga kutsilyong tumusok sa aking dibdib.
Biglang nag-make sense ang lahat. Ang lumang bus na walang pangalan. Ang tahimik na driver at konduktor. Ang maling ruta. Ang ghost town. Kami ang mga desperadong pasahero na natrap. Tiningnan ko ang ibang mga pasahero sa bus. Yung babae sa unahan na kanina pa nakatingin sa bintana. Yung mag-asawang natutulog. Napansin ko ngayon na mula pa kanina, hindi sila gumagalaw. Ni hindi man lang sila natinag sa sigaw at komosyon kanina. Parang mga estatwa lang sila. At bigla, isa-isang namatay ang mga ilaw sa loob ng bus. Pumikit-mikit ito ng ilang beses bago tuluyang nagdilim. Ang tanging liwanag na lang ay nanggagaling sa buwan sa labas na sumisilip sa pagitan ng mga puno. Isang malakas na click ang narinig namin. Pagkatapos ay isa pa. At isa pa. Tunog ng mga liig na nababali. Sa bawat pag-flash ng liwanag ng buwan na tumatama sa loob ng bus, unti-unti naming nakikita ang katotohanan. Ang babae sa unahan. Dahan-dahan niyang inikot ang kanyang ulo, lagpas sa kung ano ang normal. Ang kanyang lieg ay umikot ng isang daan at walumpung degrees. At ang mukha niya hindi na ito mukha ng tao. Ang kanyang mga mata ay malalaking itim na butas na walang laman. Ang kanyang bibig ay nakabuka sa isang tahimik na sigaw, punit mula sa isang tenga hanggang sa kabila. Ang mag-asawang natutulog. Hindi na rin sila natutulog. Nakatayo na sila ngayon sa kanilang mga upuan, ang kanilang mga katawan ay baluktot sa mga imposibleng anggulo. Ang kanilang mga balat ay kulay abo at parang papel na natutuyo. Ang konduktor. Dahan-dahan niyang itinaas ang kanyang ulo, at ang sombrero niya ay nahulog sa sahig. Wala siyang mukha. Isa itong blangkong kanvas ng balat. Walang mata, walang ilong, walang bibig. Isang makinis na bangungot. Napasigaw kami. Lahat kami. Si Mark, ang mga kaibigan niya, si Aling Nita, at ako. Ang aming mga sigaw ay napuno ng purong, walang halong takot. Nagkagulo kami. Nagtulakan. Walang mapuntahan. Nakakulong kami sa loob ng bakal na kabaong na ito na tumatakbo sa gitna ng kawalan. Ang mga nilalang ay nagsimulang gumalaw. Mabagal, parang mga zombie. Ang kanilang mga kasukasuan ay tumutunog sa bawat hakbang. Sila ay papalapit sa amin, ang mga natitirang buhay sa bus. Kailangan nating makalabas. Sigaw ko. Kailangan nating makalabas dito ngayon na. Nagkumpul-kumpul kaming apat na natitira, ako, si Mark, ang isa pa niyang kaibigan, at si Aling Nita, sa bandang gitna ng bus. Ang daanan sa harap ay hinarangan ng walang mukhang konduktor. Ang mga nilalang sa likod ay papalapit na rin. Wala kaming mapupuntahan. Yung bintana! Sigaw ni Aling Nita, ang kanyang boses ay nanginginig ngunit may determinasyon. Kailangan nating basagin ang bintana at tumalon. Iyon lang ang pag-asa natin. Bago tayo dalhin ng bus na ito sa kanilang huling hantungan.
Ito na ang aming desperadong plano. Ang aming huling pag-asa. Agad na kumilos si Mark. Hinubad niya ang kanyang makapal na leather jacket at ibinalot sa kanyang kamao. "Tulungan niyo ako!" Sigaw niya. Pinagtulungan namin. Sinuntok niya ang salamin ng bintana pero hindi ito nabasag. Masyadong makapal. Sinubukan ko rin gamit ang siko ko. Walang nangyari. Ang mga nilalang ay papalapit na. Ilang hakbang na lang ang layo nila. Naririnig ko na ang kanilang mga paghinga, isang tuyo at sumisitsit na tunog, parang hangin na dumadaan sa isang butas. Ang amoy ng bulok na sampagita ay mas lalo pang tumindi, halos nakakasuka. Yung bagahe. Naisip ko. May isang hard shell na maleta sa overhead compartment, marahil ay pag-aari ng isa sa mga nilalang. Inabot ko ito, halos hindi ko mabuhat sa sobrang kaba. Gamitin natin to. Ibinigay ko ito kay Mark at sa kaibigan niya. Itinaas nila ito at buong lakas na inihampas sa bintana. Isang malakas na crack ang narinig. Nagkaroon ng lamat ang salamin. Isa pa. Sigaw ko. Inihampas nila ulit. At sa pangalawang hampas, nabasag ang bintana. Ang mga piraso ng salamin ay lumipad sa lahat ng dako. Ang malamig na hangin mula sa labas ay humampas sa aming mga mukha, dala ang amoy ng kagubatan. Pero kasabay ng pagkasira ng bintana, biglang kumabig ng malakas ang bus. Isang marahas na liko na nagpatilapon sa aming lahat. Tumama ang ulo ko sa bakal na sandalan ng upuan. Nahilo ako. Si Aling Nita, dahil sa kanyang edad, ay hindi nakakapit ng maayos. Tumilapon siya sa kabilang panig ng bus, direkta sa landas ng papalapit na babaeng may punit na bibig. Nahawakan siya nito. Ah! Iho! Liw! Sigaw ni Aling Nita, ang kanyang mga mata ay nanlalaki sa takot habang hinihila siya ng nilalang. Tumalon na kayo! Magligtas na kayo ng inyong sarili. Dali! Iyon ang huli niyang mga salita. Nakita ko kung paano siya nilamon ng kadiliman sa likod ng bus, habang ang iba pang mga nilalang ay nagsimulang dumumog sa kanya. Ang tunog na sumunod ay isang bagay na hindi ko na kailanman makakalimutan. Ang eksenang iyon ang nagpagising sa amin mula sa pagkatulala. Ang sakripisyo ni Aling Nita ang nagbigay sa amin ng pagkakataon. Ngayon na! Sigaw ko. Hindi ko na inisip pa. Unang tumalon palabas ng basag na bintana ang kaibigan ni Mark. Sumunod si Mark. Akma na akong tatalon nang bigla kong maramdaman ang isang malamig na kamay sa aking balikat.
Ang walang mukhang konduktor. Hindi ko alam kung saan ako nakakuha ng lakas. Dahil ba sa adrenaline? O sa purong takot para sa aking buhay? Siniko ko siya ng buong lakas sa kung saan dapat naroon ang kanyang mukha. Napaatras siya ng bahagya at iyon lang ang pagkakataong kailangan ko. Tumalon ako. Ang pagbagsak ko ay masakit. Gumulong ako sa matigas at mabatong lupa sa gilid ng kalsada. Ang mga sanga at damo ay humiwa sa aking mga braso at mukha. Naramdaman ko ang mainit na likido na dumadaloy mula sa aking noo. Pero buhay ako. Nakahiga ako roon, hinihingal, pinapanood ang bus na papalayo. Nakita ko pa si Mark at ang kaibigan niya na tumatayo mula sa kanilang pagkakabagsak. Ligtas kami. Ligtas kaming tatlo. Pero hindi pa tapos ang lahat. Habang papalayo ang bus, bigla itong huminto. Mga limampung metro lang siguro ang layo mula sa amin. At dahan-dahan, bumukas ulit ang pinto nito. Hindi bulong ni Mark. Hindi maaari. Mula sa pinto, may lumabas. Hindi na ito isa sa mga nilalang na pasahero. Iba ito. Mas malaki. Mas nakakatakot. Ito ang driver. Kahit sa dilim, kitang-kita namin siya. Ang katawan niya ay hindi pang tao. Masyadong mahaba ang kanyang mga braso at binti na parang sa isang gagamba. Ang ulo niya ay ulo ng kabayo. Itim at nagniningning na may mga matang nagbabaga na parang dalawang nag-aapoy na uling. Isang tikbalang. Pero hindi ito ang tikbalang na nasa mga kwentong pambata na nanloloko lang ng mga manlalakbay. Ito ay isang demonyo. Isang makangain ng kaluluwa. Itinaas nito ang kanyang ulo na parang kabayo at humalinghing. Pero hindi ito tunog ng kabayo. Ito ay isang tunog na parang pinaghalong sigaw ng tao at tunog ng nababasag na buto. Isang tunog na nangangako ng kamatayan. At pagkatapos, tumakbo ito. Papunta sa amin. Ang bilis niya ay hindi kapani-paniwala. Ang bawat hakbang niya ay parang isang lindol. Ang lupa ay nayayanig. Takbo! Sigaw ko. Takbo! Nagkanya-kanya kami ng takbo papasok sa masukal na gubat. Hindi na namin inisip kung saan kami pupunta. Ang mahalaga ay makalayo sa halimaw na yon. Naririnig ko ang mga yabag niya sa likuran ko, papalapit ng papalapit. Ang tunog ng mga nababaling sanga. Ang kanyang nakakakilabot na paghinga. Narinig ko ang isang sigaw sa aking kaliwa. Ang kaibigan ni Mark. Isang maikli at biglaang sigaw na biglang naputol. Hindi na ako lumingon. Alam ko na kung anong nangyari. Patuloy lang ako sa pagtakbo.
Ang mga baga ko ay parang sasabog na. Ang mga binti ko ay parang bibigay na. Pero hindi ako pwedeng huminto. Narinig ko si Mark sa aking kanan, sumisigaw din ng pangalan ko. Leo! Dito! Nakita ko siya. Nagtatago sa likod ng isang malaking puno ng balete. Tumakbo ako papunta sa kanya. Sumiksik kaming dalawa sa likod ng puno, nanginginig, pinipigilan ang aming paghinga. Ang mga yabag ay huminto. Katahimikan. Isang nakakabinging katahimikan. Nawala na ba siya? Bulong ni Mark, ang kanyang boses ay basag. Sish, sabi ko. Huwag kang maingay. Ilang minuto kaming naghintay sa katahimikan. Parang isang oras ang lumipas. Ang tanging naririnig ko lang ay ang malakas na kabog ng sarili kong puso. Baka umalis na siya. Baka sumuko na. At bigla may narinig kaming boses. Isang pamilyar na boses. Mark? Leo? Nasaan kayo? Ako to, yung kaibigan nyo. Ligtas na. Umalis na siya. Lumabas na kayo. Ang boses ng kaibigan ni Mark. Yung nahuli kanina. Si Mark ay akmang sasagot. Per. Pero pinigilan ko siya. Tinakpan ko ang bibig niya. Dahil napansin ko ang isang bagay na mali. Ang boses ay nanggagaling sa itaas namin. Sa taas ng puno ng balete. Dahan-dahan, dahan-dahan akong tumingala. At sa mga sanga sa itaas namin, nakita ko siya. Ang nilalang. Ang tikbalang. Nakaupo ito doon, ang kanyang nagbabagang mga mata ay nakatitig ng diretsyo sa amin. At ang bibig nito, na hindi dapat nakakapagsalita, ay gumagalaw, ginagaya ang boses ng aming kaibigan. Ang ngiti na lumitaw sa mukha ng kabayo na iyon ay isang bagay na dadalhin ko hanggang sa aking libingan. Tumalon ito mula sa puno. Sa huling sandali ng purong desperation, itinulak ko si Mark. Takbo! Tumakbo ako sa kabilang direksyon. Narinig ko ang huling sigaw ni Mark. Isang sigaw na puno ng pagsisisi at takot. Hindi na ako lumingon. Hindi ko na kaya. Tumakbo lang ako ng tumakbo, walang direksyon, umiiyak, sumisigaw, hanggang sa maubusan ako ng lakas at bumagsak ako sa lupa, nawalan ng malay. Nagising ako sa sikat ng araw na tumatama sa aking mukha. Nakahiga ako sa gilid ng isang pamilyar na kalsada. Ang highway. Ang totoong highway papuntang Quezon. Paano ako nakarating dito? Hindi ko alam. May isang truck na huminto. Tinulungan ako ng driver. Dinala niya ako sa pinakamalapit na ospital. Puno ako ng sugat at galos. Ang kwento ko sa mga pulis ay parang kwento ng isang baliw.
Isang bus na walang plaka, isang bayan na wala sa mapa, mga halimaw, isang tikbalang. Siyempre, walang naniwala sa akin. Sinabi nila na baka biktima ako ng Ativan Gang, pinatulog at ninakawan, at ang lahat ay isang masamang panaginip lang dahil sa droga. Hindi na nila nahanap si Aling Nita. O si Mark at ang mga kaibigan niya. O ang mag-asawa, o ang babae sa bus. Para silang bulang naglaho. Walang record ng bus. Walang C C T V footage. Walang ebidensya. Ako lang ang natira. Ako lang. Ilang taon na ang nakalipas. Hindi na ako bumalik sa trabaho ko sa Maynila. Umuwi ako sa probinsya at hindi na umalis. Pero kahit nandito na ako sa amin, kasama ang pamilya ko, hindi na ako naging pareho. May trauma na ako. Hindi ako makatulog sa gabi nang hindi bumabalik ang mga alaala. Ang amoy ng bulok na sampagita. Ang tunog ng nababaling leeg. Ang walang mukhang konduktor. Ang nagbabagang mata ng tikbalang. Hindi na ako sumasakay ng bus. O ng kahit anong pampublikong sasakyan kapag gabi. Natatakot ako sa dilim. Natatakot ako sa katahimikan. Minsan, kapag nag-iisa ako, parang naririnig ko ang isang mahinang busina sa di kalayuan, o ang his ng preno ng isang malaking sasakyan. Alam ko, sa kaibuturan ng puso ko, na ang bus na yon ay bumibiyahe pa rin. Gabi-gabi. Naghahanap ng mga bagong pasahero. Mga taong pagod, nawawala, o desperado ng makauwi. At alam ko na babalik ito para sa akin. Ang nag-iisang pasahero na nakatakas. Dahil minsan, sa gitna ng hating gabi, kapag ang lahat ay tahimik na, parang naririnig ko ang mahinang ugong ng makina sa labas ng aking bintana. Naghihintay. Laging naghihintay na tapusin ang huling biyahe ko.